Mga katanungan.
We begin with Maricel Halili, News 5.
Magandang tanghali po, Usec. Ma'am, just a quick comment lamang po dun sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte sa The Hague. She mentioned na nakausap daw niya si FPRRD and meron daw quote-unquote last wish na binigay sa kanya, saying na wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas, ipa-cremate na lang daw siya doon at yung ashes na lang ang iuwi. Would you like to comment on that, Usec?
Family matters po yan at pampamilyang usapin. So, sa kanila pong desisyon yan.
Next question, Ana Bajo, GMA News Online.
Morning, Usec. Ma'am, on VP Sara lang din po. Meron po kasi siyang recent statement. Sinagot po niya yung sabi ni Presidente na iwasan na yung pamumulitika at magtrabaho na lang. Ang sabi niya, siguro tumingin siya sa salamin, no? Pag sinasabi niya yung stop na ang pamumulitika, kasi sila yung namumulitika. Ang ginagawa lang namin lahat ay sumasagot kami. Baka po may reaction lang po tayo.
Tama naman po na ang bawat tao, lalong-lalo na po ang public servant, ay dapat nananalamin at ina-assess niya yung sarili niya kung siya ba'y nagtatrabaho, namumulitika o nagbabakasyon lang. Ang Pangulong Marcos Jr., alam po niya ang direksyon niya. Alam po niya ang dapat na gawing trabaho at yan po ang pinag-uutos sa lahat ng public servants, lalong-lalo na po sa ilalim ng Executive Department. Ang utos sa amin ay magtrabaho. Iwasan ang pamumulitika. Nakita niyo naman po siguro kanina lamang po ay pinasinayaan niya ang pagbibigay ng 387 na ambulances para sa mga LGUs natin. Nakita niyo na rin po kung papaano siya tumulong na mapaunlad pa ang sektor ng agrikultura. Pati na po ang mga mangingisda ay nakikinabang sa binibigay po na tulong at ayuda ng pamahalaan ni Pangulong Marcos Jr. Hindi po nag-aaksaya ng panahon ng ating Pangulo para tumulong sa taong bayan. Trabaho lamang po talaga ang nasa isip ng ating Pangulo. Sa ngayon po ba ay nasaan si VP Sara or si Pangulong, si Vice Presidente nung yan ay sinabi niya? Nasaan po ba siya ngayon? The Hague. Okay, at ang ating pagkakaalam hanggang kailan po siya doon? Hanggang July 23. 23. So, yun lamang po. Tandaan po natin, ang Pangulo po, aksyon, aksyon, hindi bakasyon.
Ma'am, ang sabi niya, sumasagot lang din naman daw po siya sa mga attacks po ng Marcos admin. May dagdag po ba tayong comment doon?
Siguro po mas magandang ma-review po niya yung kanyang mga sinabi. Tandaan po natin, nung inilunsad po yung 20 pesos na bigas, yun po ba ay pag-atake sa Vice Presidente? Pero inatake niya po ang proyektong ito ng Pangulo na 20 pesos na bigas. At marami pa pong sinabi ang Vice Presidente na hindi naman po issue ng Pangulo at ng gobyerno.
Thank you, ma'am.
Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.
Hi, Usec. Good morning. Sa isang interview po ni Mr. Chavit Singson, sinabi niya po na parang nakalimutan na po siya ng Pangulo after the elections kahit malaki po yung tulong niya dito at that's the last time they will help Marcos po.
Sa ngayon po, hindi po natin alam kung nadinig na po ng Pangulo ang mga tinuran po ni Governor Chavit Singson. Pero sa ating pagkakaalam po, ang ating Pangulo naman po ay hindi po siya nakakakalimot. At kahit siya po'y nakalimutan, hindi pa rin makakakalimot ang Pangulo. So, hindi na po siguro sila nagkakausap or hindi po natin alam. So, hintayin na lang po natin kung ano magiging tugon ng Pangulo dahil kung sila naman po ay naging maganda ang pagrelasyon dati, kung meron man po, at yun naman po ang sinabi ni Governor Chavit, wala po tayong magiging negatibong tugon mula sa Pangulo.
Ma'am, just to follow up on the Sabongero story development, sinabi po ni SOJ Remulla na based sa intelligence na natanggap nila at dokumento, yung mga involved nung sa drug war ni former President Duterte ay possibly involved din sa missing Sabongeros case. May response po ba ang Palasyo at have we heard from General Torre about this?
Okay, kung ganyan po ang nakikita sa mga investigasyon, mas lalo pa po dapat itong palawigin yung pag-iimbestiga rito. Dahil mukhang kone-konektado ang mga nagawang krimen kung ito man po ay mapapatunayan. Hindi po natin sinasabi na sila na po ay guilty, pero mas gusto po ng Pangulo, iuutos po talaga niya na dapat mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima.
Thanks po.
Sam Medenilla, Business Mirror.
Hey, good afternoon, ma'am. Itatanong ko lang po, ma'am, kung ano po yung naging position ni President Marcos doon sa report ng LWUA nung nasubmit na sa Office of the President.
Opo, ang Pangulo po ay naaral na po ang report mula sa LWUA at siya po mismo ang nag-aral nito. At ang rekomendasyon po sa kanya ay kanya naman pong inayunan.
Ano po? <laughs>
Ang rekomendasyon po ay saka na po namin ibabahagi sa inyo. Kailangan po muna naming umaksyon. Hindi po ngayon ang tamang panahon para i-reveal kung ano po ang dapat na gawin ng pamahalaan para sa mga nabibiktima ng kakulangan ng supply ng tubig.
Eh, pero ma'am, pero may immediate marching orders po ba si President sa LWUA or dun sa other concerned government agencies?
Kapag tayo po ay nabigyan na po ng pagkakataon na maibigay po ang detalye kung ano man po ang gagawin ng gobyerno at pamahalaan para sa mas mabilis na pag-aksyon sa mga biktima nito ng kakulangan ng supply ng tubig, ibabahagi ko po sa inyo.
Last na lang po, ma'am. I-confirm ko lang rin po kung may natanggap na rin po ba ng Office of the President yung enrolled bill ng Konektadong Pinoy.
Parang hindi ko siya natanong ngayon.
Sige
Sige po, itatanong ko muli, hindi ko siya natanong sa ngayon <laughs> patungkol dyan. Opo.
Salamat po.
Chloe Hufana, Business World.
Good afternoon po, USEC. Confirm lang po namin, do we have a new PCO secretary na po?
Sa aking pagkakaalam, wala pa po. Nananatili pong acting secretary si Jay Ruiz. At kapag ka po naman ay merong bago, kung meron man po, kasi yan po yata ay lumalabas sa mga bali-balita. Wala pa po ako makukumpirma kasi wala pa po rin dumarating sa akin kung ano man po yung update.
So we're denying po ng new secretary si Mr. Dave Gomez.
Hindi ko po madideny, hindi ko rin po masasabing oo o hindi dahil wala po sa akin pang naibibigay na anuman pong update.
On other matters po, USEC, may natanggap na po bang letter ang Philippines from the US on tariff?
Wala pa rin. Opo, ito naman po ay pinangako ni Secretary Frederick Go. Kapag ka po meron na, siya po mismo ang magbabalita at siya po mismo mag-e-explain sa media patungkol po dito.
Thank you po.
Thank you.
Pia Gutierrez, ABS-CBN.
Hi, ma'am. Ma'am, a June survey of the SWS showed that majority of Filipinos, actually 42%, disagree with the impeachment complaint, while of Vice President Sara Duterte, while 32% lang po ang agree. Kumpara po ito sa kanilang December survey which showed that 41% yung sumusuporta noon sa impeachment at 35% lang yung disagree. As the impeachment po is a constitutional accountability mechanism for our officials, nababahala po ba ang palasyo na mas marami ng Pilipino ang hindi sumusuporta dito sa impeachment complaint?
Unang-una po, wala, again, wala po at hindi po makikialam ang Pangulo at ang administrasyong ito kung magkakaroon man po ng impeachment trial o hindi. Pero sa aking pagkakaalam, noong June 2, parang lumalabas na SWS survey, 88% ang nais ng mga Pilipino na nais na humarap si Vice Presidente sa impeachment trial. Ngayon po, parang 42% Ang disagreed sa impeachment complaint. Tama po ba? So parang magkaiba po yata ang gusto ng tao na dapat siyang humarap sa isang impeachment trial at 42% yung hindi sang-ayon sa impeachment complaint. But anyway, kung ano man po ang sinasabi ng survey, eh, yan po ang sentimiento ng taong bayan. So, igagalang po natin yan.
Ay, ayun, ma'am. To clarify, yung sinasabi niyo, ma'am, is a different survey. It's from OCTA, 78% of
88% yung SWS, June 2. 88% of the Filipino,
It's a,
tama ba?
Kita ko dito, ma'am, OCTA.
Yung OCTA is 78%.
78. Yes. Eh, opo.
Yung SWS ng June 2.
No.
Lumabas June 2.
June 2. Itong lumabas, ma'am, na survey, it was conducted last June.
Yeah, oo.
And yeah.
Pero, okay, sige. Anyway, kung ano man po yung sentimiento ng taong bayan, igagalang naman po natin yan. At muli, ayaw po ng Pangulo na ipahid sa atin, sa administrasyon, yung impeachment trial. Dahil ito po ay nasa kamay na po ng mga Senado. So kung ano po ang kanilang move, no, sa impeachment trial, nasa kamay na po nila yan.
Nabanggit din kasi, ma'am, ni VP Sara sa interview niya sa The Hague na yung resulta ng survey ay dahil siguro naiintindihan ng mga Pilipino na pure political persecution at harassment lamang ang impeachment laban sa kanya.
Okay, kung yun po yung kanyang opinion, <laughs> di igalang po natin. Kung feeling niya po ay political persecution, but as far as the administration is concerned, wala pong political persecution na ibinabato sa Vice Presidente. Ito naman po siguro ay nakikita kung ano yung mga dokumento na naisiwalat na sa hearing at tulad nga ng sinabi natin nung mga nakaraang buwan, katulad sa OCTA Research, 78% ang sumasang-ayon na dapat humarap ang Vice Presidente sa impeachment trial.
Thank you po.
Aileen Taliping, Abante.
Good afternoon, ma'am. Itatanong ko lang kung meron kayong received info or meron kayong update doon sa flash floods o flooding pala sa Kerr County sa Texas. May mga Pilipino bang affected doon?
Sa ngayon po, ang balita po sa atin ng Philippine Consul General, wala pong Pilipinong naapektuhan. Pero patuloy po ang konsulado natin na nakikipag-ugnayan po sa Filipino community at kung meron po silang pangangailangan ay tumawag lamang po sila at humingi ng tulong sa ating gobyerno. At ang pagtulong po na yan ay hindi po Ipagkakait sa kanila. Handa pong tumulong ang gobyerno at ang pamahalaan kung ano po yung pangangailangan ng ating mga kababayan doon. At of course, pinagdarasal din po natin ang kalagayan ng mga naapektuhan po sa Texas.
Thank you, ma'am.
Last question, Jocelyn Montemayor, Malaya Business Insight.
Ma'am, hello. Ma'am, hingi lang kami ng clarification. Ma'am, hingi lang po ng clarification regarding sa speech ni Presidente kanina. Kung yung binanggit po niya na gusto niya para maging zero contribution daw po doon sa mga pasyente. Ano po ba ito? Sa PhilHealth contribution o yung babayaran ng pasyente sa ospital talaga na on top sa PhilHealth contribution?
Opo. Para mas maliwanag po, maganda po itong aspirasyon ng Pangulo. Sino ba naman po ang hindi magkanais na wala na sanang bayaran sa ospital ang sino mang Pilipino kapag sila'y na-ospital. So sa abot na makakaya, ang aspirasyon po ng Pangulong Marcos Jr. ay mabawasan po o kung pwede nga maging zero ang out-of-pocket expenses ng ating mga kababayan kapag sila ay na-ospital. Yan po. Sa ospital. Yes po, out of pocket expenses sa ospital. Okay? Kaya nga po pati po yung PhilHealth coverage ay pinalalakihan na rin po ng Pangulo natin para po mas makinabang po ang ibang mga kababayan natin na nalalagay po sa ganitong klaseng mga sitwasyon. Okay? Bagong pag-asa para sa persons deprived of liberty. Alinsunod sa panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na itaguyod ang hustisya at kalinga, 10,739 na persons deprived of liberty o mga tao nakapiit ang nakapagtapos ng elementary at high school sa ilalim ng Alternative Learning System ng Department of Education. Nabigyan din sila ng time allowance for studying, teaching, and mentoring ayon sa Republic Act 10592 bilang pagkilala sa kanilang pagsisikap. Samantalang 107 PDLs naman ang nakapagtapos ng kolehiyo sa ilalim naman ng Tertiary Education Behind Bars Program sa pakikipagtulungan ng Commission on Higher Education, habang 720 PDLs naman ang nakapag-enroll na sa iba't ibang degree programs. Pinalalawak pa nito ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang kolehiyo at unibersidad. Kaugnay nito, 112,707 PDLs na rin ang nakatanggap ng pagsasanay na sa iba't ibang technical at pangkabuhayang kasanayan tulad ng carpentry, electronics, welding, arts and crafts at small-scale entrepreneurship sa tulong ng TESDA at ng mga katuwang mula sa civil society. Ang buhay ay mahalaga. Ang mga naligaw ng landas noon ay maaari pang bigyan ng pag-asa ngayon. Kaya paigtingin pa ang huli, hindi patay sa mga operasyon.
At bago tayo magtapos, palakasin ang ugnayan ng lokal at national government. Nakatakdang makasama ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isang meet and greet ngayong hapon ang ilang mga first-time government officials sa paglalayong mapalakas ang ugnayan ng national at local government. Bibigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. na pag-igtingin pa ang ugnayan upang masiguro na maipaabot ang kaunlaran sa anumang sulok sa bansa para mas mabilis na mararating ang pangarap na bagong Pilipinas. Ipapahayag din ni Pangulong Marcos Jr. ang positibong suporta ng national government sa pagtupad ng mga programa ng mga LGU. Kabilang na dito ang pagsuporta pagdating sa disaster preparedness, peace and order, at digitalization sa mga lokal na pamahalaan. Nais din ng Pangulo na gabayan ang local government officials upang mas malapit ang serbisyo sa mga tao at itaguyod ang kultura ng transparency at performance-based governance. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.